Mga kapuso, pila ka residente nga nagaistar sa balahaon nga lugar sa Leganes, Iloilo, nagapangaman na bangod sang padayon nga ulan. Epekto sang La Niña mas mabatyagan pa sa Oktubre sunod sa PAGASA. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Nagalabot sa hawak sang tawo ang kataason sang tubig baha diri sa Sitio Bungsuan, Nabitasan, Leganes, Iloilo sa tion nga magsigi-sige ang ulan, ilabi pa nga malapit sa suba ang lugar. Ang pamilya ni Manang Joylen naanad na sa pagbakwit, gani nahanda na sini ang ilang mga importante nga gamit.
Uy, kung magulan niya, alert na kami eh, kay basi magtaob bala, magtaas saka naman ang tubig, mga gamit namon, ginapangalsa namon eh.
Kaina sang aga, nangin maulanon ang panahon, magalumon man ang kahawaan. Ini ang tuga sang trough sang duha ka mga low pressure area sa Philippine Area of Responsibility suno sa PAGASA. Dugang sang ahensya, lauman sa gihapon ang maulanon nga tiyempo tubtob buwas Miyerkules. Samtang gin-anunsyo man sang PAGASA ang posible pagbaskog sang La Nina sa pagsulod sang Oktubre. Kadungan sini ang pagsulod sang madamo pa nga bagyo sa PAR.
May ara kita nga 70% chance of La Nina within this following months naton. So ang gina-expect naton dira is that may mga ara nga mga continuous nga mga pagtupa sa ulan, siguro sa mga pila ka adlaw sunod-sunod nga pagtupa sa ulan kita maka-experience.
Ginpanugyanan sang PAGASA ang pumuluyo nga nagaistar sa flood-prone areas kag low-lying areas nga padayon nga mangin alerto subong man sa mga lugar nga masami nagakatiphag ang duta. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.
Malapit 3 million pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpiskar sa Banwa sang Oton sa duha ka asud-asod nga buy-bust operation. Lima ka makabig dalagko nga drug personalities ginaligar naga-operate sa Banwa. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Alegre, Oton, Iloilo. John?
Jert, nagapabilin nga problema diri sa banwa sang Oton ang illegal nga droga suno sa Oton Municipal Police Station. Ini matapos nga nadakpan ang duwa ka mga BADAC listed high value individual sa duwa ka separado nga drug buy bust operation diri sa banwa. Naglabot sa 2.5 million pesos nga balor sang suspected shabu na recover sang gintigom nga puwersa sang RPDEU kag Oton MPS sa drug buy bust operation sa Barangay Alegre, Oton, Domingo sang gabi. Nakuha sa 26 anyos sa subject kasi alias Dagul ang suspected shabu nga nagabugat sang 380 grams. Suno sa Oton Police, may direkta nga koneksyon sa New Bilibid Prison ang subject nga nagapatigayon sang delivery sa iya supply. Kahapon nadakpan naman ang 39 anyos kasi alias Anthony, residente sa Barangay Rizal, Palapala 1, Iloilo City sa drug buy bust operation sa Barangay Trapiche. Nagabugat sa 60 grams ang suspected shabu na recover sa suspect. Ini ang may standard drug price nga 408,000 pesos. Ginakaalarma naman sa Oton MPS ang asod-asod nga recovery sa illegal nga droga sa banwa.
Banwa sang Oton, sir, hindi naton ma-deny, no? Tungod sa mga recoveries naton. Ma-consider naton, sir, na alarming, but then Wala man kita, sir, nagauntat, no, sa pag-conduct sang buy-bust operation.
Magluwas sa mga operasyon, mas ginpasangkad man sa mga barangay ang ila drug monitoring. Diri sa Barangay Alegre sa diin nadakpan si alias Dagul, hugot ang ila kampanya. Sa monitoring sang barangay, may mga minor de edad gani nga nagapakigbahin sa illegal drug trade.
Sa aton residente sa Barangay Alegre, kung tani mga muna nga mga butang iuntatan ta na para hindi na bala magkadalahig mga kabataan ta.
Sa datos sang Oton MPS, may ara sang ginabulubanta lima ka mga dalagko nga drug personalities nga nagasupply sang droga sa banwa. Ang mga ini ang ila ginapaidalom sa surveillance. Kalabanan sa mga drug personalities ang yara sa tatlo ka mga barangay nga hindi pa drug cleared: ang Barangay Poblacion South, Poblacion East, kag Trapiche.
Sila dabi, sir, do nagabudiga lang sila, no. Namin ta, sir, ginadeliveran lang sila, no. So according sa aton nga validation, may nagadulong sa ila.
Jert, magluwas sa tatlo ka mga barangay nga hindi pa drug clear diri sa banwa sang Oton, hugot man nga ginamonitor sa karon sang kapulisan ang iban pa gid nga mga barangay diri sa banwa sa diin ginpatigay yung mga recent drug buy bust operation. Jert?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso John Sala.